Yo, what's poppin'? Kamusta kayong lahat? Samahan nyo kami ngayong araw. Let's go! So yun nga guys, pupunta kami ng Las Vegas. Nakakuha na si Mami ng ticket. At yan, naglalakad na nga pala kami. Papunta kami sa, uh, magbo-boarding na kami niyan eh. Papunta kami sa gate number namin. Yan, syempre, sobrang excited na namin yan. At mga, ano oras ba to? Mga, mga five p m na siguro to guys. Di na pala siya maaga, mga hapon na pala. Pero tingnan nyo naman, di ganun karami yung tao sa airport. Di masyadong busy nung araw na yan. Kasi ano yan eh, Tuesday kami umalis eh. Oh, five p m yung flight namin puntang Vegas. Tapos yan, naglalakad na kami. Yan nga pala yung ano namin, flight number two four one and five oh two p m yung flight namin. So yan, tama, naghahantay lang kami, wala kami magawa, usap-usap lang, kwentuhan sa mga plano namin dun sa Vegas. Tignan nyo naman yung itsura namin dalawa dyan, sobrang excited na namin kasi ito yung first time namin na parang magta-travel dito sa U S since dumating si Mami, di ba? Kaya syempre, kailangan mag-enjoy, tas kasal pa namin. Tas ayan, nag-aantay lang, na-connect ako ng wifi sa airport kasi medyo matagal na kami nag-aantay. Pero okay lang yun kasi mas magandang mas maaga tayo sa flight natin, di ba? Tas yun nga pala guys, papasok na nga pala kami ng eroplano. Tignan niyo may itsura ko dyan, sobrang excited ko na. At ayun, nakaupo na rin kami sa wakas, sobrang excited na namin dyan. At ayan nga pala guys, pa-take off na kami. At syempre, di na kami makapag-antay. From Charleston nga pala, from sa amin, uh, I think four, four hours or five hours yung flight papuntang Las Vegas. Tsaka magkaiba nga pala yung oras sa Las Vegas tsaka sa amin kasi three hours behind sila. So five p m yung flight namin, nakarating kami doon ng, if I'm not mistaken, seven na ng gabi kami nakarating doon sa time ng Vegas. <laughs> Tapos tignan nyo naman kami dyan ni Mami, nagkukulitan lang kami. Syempre na-miss namin yung isa't isa, ang tagal namin naging long distance. Tapos ito'y kakasal na kami. <laughs> Woohoo! So yun nga guys, uh, madilim na, mga six thirty p m na siguro niyan. Nasa Vegas na kami, palanding na kami niyan. Tignan nyo naman yung kung gaano kaganda, kung gaano kaliwanag yung city nila paggabi. Sobrang ang ganda sa mata. At tinitesting ko nga pala dyan yung phone ni Mami dahil yan, sinuzoom-zoom ko para makita yung mga tao sa baba. Kaso wala akong nakita eh. Tapos tignan nyo naman guys, pagmasdan nyo kung, kung gaano kaganda yung Las Vegas sa gabi. At sa wakas, we just landed in Vegas. Sobrang ganda dito guys. Ayan, naglalakad na kami ni Mami at sobrang daming tao nga pala dito sa airport. At yan, makikita nyo pa lang, nasa airport pa lang pero puro casino na guys. Ayan, naglalakad na kami. Tignan nyo mabuti kung gaano kaganda dito. Simple lang naman yung airport nila pero kahit saan sulok yata merong mga casino machine dito eh. Parang nakakatempt maglaro, di ba?
At yun nga pala guys, no, dumating na nga pala yung Uber natin. Tignan nyo naman, naka-Tesla si Kuya. Solid. Kasi nga pala, sobrang mahal nga pala ng gas dito sa Las Vegas, sa uh, California. Kaya lahat halos ng mga sasakyan dito, mga naka-electric car na eh. Kasi syempre, dun sila mas nakakamura. Tignan nyo naman boy, parang T V na yung screen ng Tesla niya. Grabe. Sobrang isa to sa mga dream car ko eh. Pero sana soon manifesting. At ayun na nga guys, malapit na tayo sa Las Vegas. Uh, papunta nga pala kami dito sa rent a car na pupuntahan namin kasi magre-rent kami ng kotse tapos didiretso kami sa hotel. Tapos ito nga pala, dito kami nag-check-in sa The Orleans. Isa to sa pinakamatandang hotel dito sa Vegas pero solid, napakaganda pa rin kahit na medyo hindi siya ganun ka-updated. At uh, sobrang laki, sobrang ganda pa rin niya guys. At ito, andyan na kami, sobrang daming ilaw, tignan nyo naman. At, at yun nga pala yung maganda dito sa Vegas guys, kasi tuwing gabi, dun talaga lalabas yung kung gaano kaganda yung city nila dahil dyan sa mga ilaw na yan. Kumbaga sa Pilipinas, 'di ba? Parang sa San Fernando, Pampanga, tuwing December, tuwing Ber months, 'di ba, puro sila pa ilaw, pang Christmas theme na. Pero ayun nga guys, nakapasok na dito tayo sa hotel. Tignan nyo naman guys, pagpasok na pagpasok pa lang ng hotel, puro casino na, grabe. At ayan, papasok na nga pala din kami sa room namin. Nasa tenth floor kami neto guys ha. Grabe, tenth floor pa lang, sobrang nakakalula na. What if pa kayo mga nasa twentieth floor, diba? Sobrang taas na nun. At saka ayan na nga pala guys, papasok na kami, bubuksan na ni Mami yung room namin. At okay naman yung room, makikita nyo dyan. Kumbaga vintage na nga pala yung hotel na to guys. Ayan, makikita nyo. Uh, okay na rin naman sa stay namin dito sa Vegas kasi matutulog na naman kami dito. Ayan, meron siyang dalawang queen size na bed at merong sofa doon sa gilid, merong isa pang upuan at merong coffee table. Okay naman na kami dyan. Ang mahalaga naman, 'di ba, yung nandun kami sa Vegas, magkasama kami, uh, enjoy na lang namin yung araw-araw namin dun. At yun nga guys, no, hanggang dito na lang muna yung kwento ko ha. Salamat sa panunood. Ingat!